Hello guys, so tatawagan natin si Kamisis. Kakamustahan natin siya ngayon guys. So, wait lang guys ah. Tatawagan ko lang siya.
Musta ka naman dyan sa Hong Kong, Lakay?
Ito, okay lang naman ako dito sa Hong Kong. Oh, ikaw dyan, kamusta ka na dyan? Kamusta man dyan?
Heto, Lakay. Okay lang naman ako. Nakapasyal ka naman dyan.
Oo, oh, nakapasyal naman ako pa. Oo, oh, nakapasyal naman.
Kailan ka, kailan ka mag-uumpisa sa trabaho mo?
Sa ano pa? Mm, bukas, mag mag-umpisa na. Mag-umpisa na ako sa trabaho.
Okay. Oh, okay, Lakay. Oh, so, alagaan mo yung sarili mo yun, ah.
Oo, oh, alagaan ko lagi sarili ko. Ikaw din dyan. Alagaan mo yung mga bata.
O- oo, Lakay. Alagaan ko sila.
Alagaan mo yung business natin dyan. Yung sasakyan. Alagaan nyo.
Oo, oo, Lakay. Alagaan ko yung mga, ano, mga business, tsaka mga sasakyan natin.
Oo, oh, hanggang video call na lang muna tayo ngayon.
Oo, oh, tiis muna tayo, Lakay. Ganyan talaga. Maghintay tayo ng five years. Isang araw ba lang, miss na kita.
Sige na, at matutulog muna ako. Magpapahinga.
Oh, okay, sige. Okay, sige, Lakay.
Eh, bye-bye.
Magpahinga ka muna.
I love you.
I love you too, Lakay.